Hello, magandang araw po sa inyo. Meron po tayong game na naman sa lichess.org. Ang aking nakalaban ay si Anant Narayan na merong rating na 2145. Tingnan po natin ang laro namin. Dito nag D4 ako, D5 siya, knight F3, G6 siya, C4 ako, pagkatapos D takes C4 siya. At ngayon ay nag E4 ako para capturein ko yung kanyang pawn, tapos nag bishop G7 siya. Halimbawa kung nag-push siya ng pawn dito sa B5, ang tanong, mababawi ba natin yung pawn na ibinigay natin, yung gambit sa C4? Ang sagot ay oo, mababawi po natin yan. Paano natin mababawi? E depinsado na. Meron lamang tayong A4. Ayan. Dahil pag kumapture siya, edi meron tayong bishop takes C4 at itong pawn na ito ay hindi na madidepensahan at pwede na nating capturein either rook or either queen. Ayan. So dito, halimbawa kung magdepensa siya ng pawn, merong pawn captures, pagkatapos pag kumapture, libre yung kanyang rook at pwede na nating capturein. So pwedeng mababawi talaga natin. Okay, halimbawa kung dito siya magdepensa, okay, kakapture lang e takes, pawn takes, pagkatapos mag knight c3. Ayan, kakapturein ito. Kung magdepensa, kakapturein lang natin ng knight at hindi siya makapag-capture dahil libre yung kanyang rook. Ayan. So, halimbawa kung didepensa siya ng bishop, meron lamang tayong h4. Ayan, gigibain natin ang kanyang king side dahil hindi na siya pwede makapag-castle queen side dahil giba na yung mga structures niya sa pawn. So, ang kanyang tanging paraan na makapag-safety yung kanyang king ay ito, king side castle. Kaya, nag-h4 tayo para gibain natin ang kanyang bahay dito sa king side. Okay, halimbawa, ipagpatuloy natin, hindi natin makaka-capture ang mga pawns na to. Halimbawa, kung mag-develop siya bishop g7, meron tayong h5. Ayan. Pag kumapture siya, ay meron tayong bishop e2. Bakit hindi natin kinapture agad? Walang problema. Hindi naman yan. Makukuha lang din naman yan kalaunan. Halimbawa, kung didepensahan niya ang pawn na maglagay siya ng bishop dyan, meron tayong knight takes. Iniwanan niya kasi, pumunta siya dyan, nagdepensa. So halimbawa, kung mag-knight f6 siya para madepensahan yung pawn at pagkatapos mag-castle siya, meron tayong e5. Threat yung kanyang bishop, yung kanyang knight, removing the defender. Pagkatapos ng e5, halimbawa magna-knight g4 siya, meron na tayong rook takes h5. Kaya kunin natin yung pawn. At sa kalaunan, ang kanyang structure ay giba na. Okay? So yung kanyang king side, meron ng butas. Ayan. So, rook takes pawn. Pagkatapos kung Halimbawa, anong tawag dito? Kung magka-castle siya, halimbawa, meron tayong knight h4. Ayan, meron tayong atake sa kanyang knight. Dapat didepensahan niya yan. Dahil pagkatapos mag-move yung knight dito, halimbawa, dyan siya mag-move, capture na. Meron kasi, uunahin natin, kakapturein natin ang bishop, capture bishop, hindi one piece yung itim. So, sa posisyong ito, napakaganda ng posisyon. Nag E4 ako at nag-bishop lang siya. Hindi niya dinipensahan yung kanyang pawn dahil alam niya na ang kalaunang posisyon nito ay hindi maganda. Ayan, kaya nag-move na lang siya sa bishop G7. So ito, kinapture ko na yung kanyang pawn, tapos nag-bishop siya. Bakit bishop? Dahil pag halimbawa, pag nag-castle ako, kakapture siya, kakapture ako, malilibre yung ating anong tawag dito, ang ating pawn. Yan. So, yan ang mga plano niya. Pero dito, ang ginawa ko, nag-castle lang. Bakit? Dahil ang ginawa niyang move ay nag-capture siya. Akala niya makukuha niya yung pawn natin, pero hindi. Bakit? Alam niyo ba kung bakit? Merong queen captures. Pagkatapos ng queen captures, kung halimbawa, kakapture siya ng kanyang queen, meron tayong queen takes F7 check. At pagkatapos pag mag king D8, meron tayong knight C3. Ayan, meron tayong mga punta dyan at pagkatapos may mga pressure. Halimbawa, subukan natin na i-develop niya ang kanyang knight. Libre na kasi ito eh, kakapture na eh. Pero hindi, meron tayong rook D1 para mas malaki pa ang ating gain. Pwede naman natin capturein yung bishop pero merong malaki dito eh. Merong queen capture eh. Yan ang pinaka-importante. Hindi siya makailag dahil tagos sa king. Ayan. So dito, pagkatapos mag king to d8, knight to c3, delikado, threat na kasi eh. So posible mag knight d7 siya para kung pupunta tayo sa rook d1, hindi makaiwas yung kanyang queen dahil hindi kasi pin eh. So pwede pa rin rook d1 pa rin. Halimbawa, mag queen f6 siya. Ayan, gusto niyang ganyan. Pwede naman po tayong mag queen sa e6. Bakit? Dahil pag capture niya yung queen natin, merong bishop takes, hindi makawala yung kanyang knight. Halimbawa, kung magdidepensa lang, halimbawa, meron tayong e5, capture, removing the defender, kuha yung kanyang knight. Halimbawa, kung pupunta yung kanyang knight, edi meron tayong rook takes, capture. Pag-iwas, edi meron tayong rook d5, discovered check. Ayan. So, kung mag king to b8, merong rook d8 mate. Ayan. Yan ang pinaka the best na mga diskarte sa chess, yung mga discovery. Ayan. So, dito, sa nakita natin, <clears throat> capture, naglagay siya ng pawn, hindi bishop or queen ang kinapture niya. Dahil kahit bishop pa ang capture niya, delikado na dahil merong queen takes, tapos king tago at merong Knight C3. Ayan. Ano ang kahalagahan ng knight C3? Dahil aatake yan sa mga squares na yan eh. Delikadong ma-checkmate yung black. Halimbawa, kung capture niya yung knight, edi meron tayong rook D1. Check, okay? Walang ibang piece na makapag-cover sa check ng rook. Pupunta lang dyan at pagkatapos meron tayong bishop E6. Huwag muna natin capturein yung queen. Meron munang bishop E6. Dahil pag pumunta yung kanyang knight dyan, meron tayong rook takes D7. Ay, napakagaling. Pagkatapos kumapture, ay merong mate, queen to E8 check. Ayan, check. Hindi makapagkain dahil ano eh, pin yan eh. Hindi din siya pwede kakain ng bishop dahil under checking po yung kanyang king. Panalo tayo dito. Okay, dito, balik tayo ha. Balik tayo. Hindi yan kasi ang nangyari sa game eh. So, dyan, nag-E6 siya. Pag E6, ang ginawa ko dito ay nag-D5 lang. Bakit? Para ma-release ko yung rook ko dito sa D1 at merong pressure dyan sa D. Tayo na ang kumontrol sa D. Dahil pag kumapture siya, halimbawa, meron tayong bishop takes at merong fork dyan. Oo. Dahil kung pupunta siya dito ng knight, meron tayong bishop takes pawn sa B7 at hindi makalabas yung kanyang rook. Talo na siya. Hindi ba? 3 points lang yung knight, yung bishop natin eh. 5 points yan eh. Napakalaki yan eh. So, kung halimbawa magdepensa siya, pupunta siya ng pawn, edi meron tayong queen takes mate. Ayan, napakagaling, hindi ba? So kaya nakita po niya dahil ang rating niya ay 2145 eh. Hindi siya maliit yung rating, kaya bihasa din siya sa chess. Marunong siyang magdepensa. Pero anong ginawa niya? Siya po ay nag queen F6 para ma-exchange yung queen at wala nang threat at mate dyan sa F7. So, natakot kasi siya eh. So, dito, dapat sana pumunta ako sa queen B3. Ayan, para merong capture dyan eh. Queen B3 halimbawa, pag magdepensa, meron tayong D takes, pawn takes, meron tayong knight C3 at pupunta dito. Merong mga ganyang pressure. Ayan, wow, napakalakas talaga. Pero ang ginawa ko dito, para mas, sabi ko sa sarili ko, i-exchange ko na lang siguro. Kaya nag-queen takes queen ako, knight takes, pawn takes, pawn takes, at dito, bishop takes pawn. Hindi, lamang naman tayo ng isang pawn. Okay lang, kinapture ko yung queen niya, pero para sa akin, dapat mas maganda yung queen B3. Ngayon, nag-capture siya ng pawn. Ang mali ko dito ay pumunta ako agad dito. Dapat dito ako sa rook E1. Ayan, rook E1. Ayan, merong discovery. Halimbawa, kung pupunta yung kanyang, halimbawa dito, rook E1, pupunta yung kanyang knight dyan para depensahan yung pawn. Meron kasing discovery. Meron kasi dito eh. Pero bawal po, pupunta tayo agad dito. Ayan, mag-discovery. Dahil king D7, Wala naman tayong makukuha, hindi ba? So okay lang, develop lang yung rook natin at meron tayong discovery later. Pwede tayong mag-knight. Halimbawa, kung kakapture siya, capture lang tayo. Halimbawa, kung mag-develop siya, dito mag-knight siya, develop. Merong bishop G4. Ayan, dahil pagkatapos nito, pwede nating iilag yung ating bishop mate. Posibleng mamimate siya, okay? Or ano ang pwedeng gawin natin dito. Pero lamang na tayo sa posisyon. Halimbawa, siya po ay mag-develop ng rook. Develop, maybe siguro later on, pupunta yung kanyang knight at kakapturin. Halimbawa, kung walang rook dito. Ayan, o di kaya dito ang punta ng kanyang knight dito pagkatapos dito, ayan. Pero pagkatapos dyan, meron lang kasing bishop d5 check eh. Delikado eh. Ayan oh, ayan oh. Halos hindi makalabas yung kanyang king. So, walang iba, magdepensa lang siya, maybe dito. Ayan, para meron namang takas yung kanyang king. Pero one piece na, hindi ba? O rook takes knight, king d7, merong rook e7 check, tapos merong king c8, at dito merong rook capture sa pawn. Ayan. So, sa posisyong ito, lamang na lamang tayo. Meron kasing inactive, passive kasi yung move, yung rook niya eh. Hindi na makalabas dyan eh. Ayan. So, panalong panalo na tayo sa posisyong ito. So, dito, ang ginawa ko dito, okay, <clears throat> capture, capture, nag-bishop ako agad. Yun ang mali eh. Tapos, nag-knight siya. Tapos ngayon, nag-check ako. Tapos, dito siya sa f8. At ngayon, ang ginawa ko ay nag-knight muna ako, knight to c3. Pagkatapos, kinick out niya yung bishop natin. At ang ginawa ko dito ay bishop b3 lang. Hindi ako dito, passive ko to eh. Walang atake yan eh. Walang atake yan sa king eh. So ang ginawa ko, nag-bishop b3 para merong atake pa rin. Ayan. So nag-knight siya at ngayon nag-bishop f4 ako. Ayan. Tingnan nyo yung knight natin. Tingnan, knight naman, yung bishop. Tingnan nyo yung rook natin. Napakalakas. Yung dalawang bishop slicing sa board. Okay? So, nag-knight siya at alam kong mamimate na siya. Nakita nyo ba yung threat na mate? Ito, oh, bishop d6. Check. Kung hindi siya makapunta dito, merong rook eh. Hindi din siya makapunta dito dahil merong bishop na guarded dyan. Pero, ang problema ay hindi tayo makapunta sa square na yan, sa d6. So, ang ginawa ko, removing the defender. Nag-move ako ng pawn dyan sa g4. Para kung wala na yan, eh di checkmate na. At ang problema niya ay hindi niya nakita. Yan. Dapat ibinigay na lang niya yung knight niya eh. Dapat nag-knight c5 na lang siya para walang checkmate doon. Dahil pagkatapos capturein, ay kakapturin na lang yung bishop para pansamantalang hindi ma-checkmate kahit talo na. Ayan, capture. Ayan, walang checkmate man na mangyayari dyan. Pero hindi niya nakita. Nag-move siya para capturein niya ito siguro. Or di kaya, may plano siya na pupunta dito at i-fork yung ating dalawang pieces, yung king at saka rook natin. Pero hindi niya alam na mate na ang next. Tapos ang laro. Sana meron kayong natutunan sa game ko po. At I hope na na-enjoy ninyo ang laro natin. Baka makagawa na naman ako sa sunod na mga games at meron kayong mga strategies na matutunan. Maraming salamat at sa susunod, game na naman tayo. Bye-bye.